Ah, ito. Goy. Sambutin mo na lang ha. Bubudel fight po namin to. Ay. Nasa labas yung iba. No, sa labas tayo. Lipat tayo sa labas. Marami sa labas. Ay, ito. Konti lang. Ito, pe. Kaya yan.
Alanganin.
Alanganin ba?
Oh, alanganin.
Sa labas. Marami pa naman sa labas. Yun.
Nasa labas, sir.
Labas pa rin. Yun yung tira ka nung last time. So, ibig sabihin next week, mag-harvest ulit tayo. <laughs> Ang Vikings na nakakatawa. Uy, pagkadami.
Next pruning, dami na yan, sir.
April, baka pwede na. Hindi naman sila sabay-sabay, oh. Ayun, ang pagkadami. Catawba pa rin ang ating pinaharvest. Sayang yung pakwan. Manicure finger. Ayan, oh. Dami na rin bulaklak, oh. Yan pa. Pwede na ba to? Next week ito. Ah, ito. Pwede na to.
Nasira yun.
Nasira yung ano eh. Taas. Ito, puro itim na rin. Hawakan mo ng kamay mo ito. Pwede na to. Sambutin mo ng kamay. Ito. Ano ba yun? Ayan. Sayang yung pakwan, no? Sira na.
Isa.
Ano na? Ito, dapat ano to? Ay, ito. Sambot ng kamay. Ay, lambot. Ay, nahulog na. Nahulog. Ito pa.
Sobra na siya.
Sobra overripe. Ayan.
Ano,
Yan pa. Tira natin si ano, si ma'am. Nang hingi. Sambutin mo to, bigyan natin to kay ma'am. Yan. Ipakita mo yung ano yung tangkay nito. Hindi ko makita yung tangkay. Yung sa taas pala. Ah, yan pa. <laughs> Katawa to. Walang natira eh.
naubos.
Ito, pwede na to. Yan.
Andun sa taas, sir.
Nasa taas. Matapakan natin tong ano. Sige, pakita mo yung, hindi ko makita yung ano niya.
Ito, sir.
Nasaan yung kanyang ano? Root stock. Hindi ko makita.
Up, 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 up!
Ups. Ah, ito to. Dampot. 1, 2, 3. Yun. Ano sabi ni ma'am sir? Doon sa ano? Doon sa dinala mo na minsan.
Tutuloy mo na, bay. Matamis.
Ito yung sapat naman natin. No? Ayan, ito pa, ito pa. Ay, hindi pa to pwede.
Hindi pa, sir. Wala nga yan.
Pero iba dito hinog na eh. Tamis na. Ito, pwede na to. Sige, tira. Kamay mo, <laughs> yung kamay mo magunting ko.
Wala pa, sir. Wala yan.
Next week. Matamis na ng iba.
Kala ng misis ko, tanda na yung ubas. Sabi ko, pinitas ko sa ano, garden doon.
Akala bibiro ka, sir. Tamis.
Walang spray yan. Walang spray yan, Bok.
Ito, to.
Walang spray.
Wala, sir. Organic na to. Ito pa.
Matamis yung kanina.
Ito pa, ito pa. Yan.
Ay, ito yung basag-basag na yun. Matamis yan eh.
Yung nahuhulog na, sir. Ito pa.
Ano yan eh, na...
Ito pa.
Nasubo.
Ay, next week po may ma-harvest na naman kami. Kasi meron pang, ito, hilaw pa yan. Next week yan.
Ayun sa taas, sir.
At sa taas. Aha. Yung pang isa.
Ay,
Saan galing to?
Ito pa, sige.
Ito, saan puno to?
doon.
Yung isa, sir, daliri ha.
Itong nabibiyak matamis to.
Oh, sir, yung Black Rivier.
Ito.
Ito to.
Wala pa man yan, sir.
1, 2, 3. Ay, nahulog na. Nahulog na kabila yung isa.
Ano yan? At,
Ay, ito na lang. Ah, ito.
yung dala.
Oh.
Parang nahugas na, no?
Yes, sir.
Kasi,
Pa. Next week meron uli. Tama-tama, budol pa ito eh. Hindi pa tapos. Ay, ay, ay. Sabi ko kay ma'am. Yan pa po. Yan pa po.
hindi matamis to to.
Matamis na, sir. Ito, ito.
Ito, itong biyak-biyak na to.
Sarap. Tamis na nga.
Matamis na biyak.
Ito pa. Ito pa.
Yun sir sa taas.
Matamis din dyan.
Nga sir, matamis din. Ito isa.
Tingnan natin yan, matamis din yan.
Ito pa, oh. Dalawa. April. Ito pa. Ito pa. Baka magunting kong daliri mo, ha.
Ito. Huwag na muna. I-ano, pati nga, gano'n ka namin na. Marami na. Marami na naman po kami na harvest. Ito sa dulo. Ito, paiwan natin kina ma'am. Huwag yan, bigyan natin kina ma'am yan. Ito to. Ito pa. Ito pa. Hindi, ano na lang. Nasa yung sabi kong putihin natin kanina, itabi kay ma'am. Ito na lang ano natin kina ma'am. Yan. Reserve to kay ma'am. Ilan po, pati natin final harvest. Oh, marami na. I-boodle fight na natin to. Okay na yan. Yan, that's all. Next week, meron ulit. Thank you, Sergeant Tagoy.
Yung